Guys, nandito tayo sa mga ba dito tayo sa bahay ng pinsan ko. Si Brea, si Pileng, ako,
Mga ibang namin kapatid.
at pinsan. Ito yung bedroom. Mga damitan. Aircon nilang bago. Mga damitan. Mga loving Jesus na ikikis namin dahil mabait kami lahat.
Opo. Opo. Kaya mag-subscribe na po kayo. Pag di nag-subscribe, ano, di na po bibidyo kami.
Tap
Oo.
Tapos mga diaper ni Brea, mga gamit, karton, mga pangbata para matuto kayo pag kinder kayo, mga bag, tapos yung mga gamit nito. Ang dami pa po dito mga unan guys. Tsaka ang dami po nilang pinagdo-drawing-drawing.
Ng bata.
Guys, pang, pang kids lang tong videos namin, di naman po to pang adult.
Oo po. Di po kami nangangasar sa inyo. Kung nangangasar po kayo, di na po kami nag, mag, ah, ano, magbibidyo. Guys, may nahulog pa talaga. Ni Ichigo. Joke lang.
Lang guys, merong nahulog, aayusin lang natin.
Oo, joke lang yun. Di ko, ni, di ko naman sinabi po yun ng totoo. Okay lang, guys?
Ano po?
Welcome to my challenge.
Kunin mo.
So, as you find me, I'm my guys.
Aayusin ko lang to guys.
Lumalindi guys. May nag-aay, may nag-iinom pa. Joke lang, guys.
Guys, ngayon muna kami para matuto din kayo. Kailangan po independent na kayo tulad namin.
Opo, naglili...
Kailangan marunong na kayo magbasa, magsulat ng pangalan. Kailangan nyo din maglinis, exercise,
O kahit, o kahit ma matuwa pa yung mama nyo.
para ma-exercise yung utak nyo. Tapos yung mga katawan nyo.
At kailangan nyo din magligpit.
Ipet.
At magtulungan. Walang asaran.
Oo.
Mabait lang.
Mabait lang sa mama. Tsaka sa papa.
Papa.
Tignan niyo naman po, malinis. Tignan mo naman po kami, naglilinis po. Tapos kayo, hindi po kayo naglilinis? O maglilinis ba? I-comment nyo lang sa sir namin, ah.
I-comment nyo kung naglilinis kayo o hindi. Pag naglilinis kayo, i-comment, mag-like kayo. Pag, pag,
Opo, at saka para matuwa yung mama nyo, tsaka papa nyo, ririgalo kayo ng laruan.
tap.
Comment, share, aalagaan kayo ng mama nyo tsaka papa nyo pag naglinis kayo.
Hey guys, eto na yung sa video, tapos part two na to. Remember to like, share, subscribe, comment, and like. Okay, bye! Shh.